Ay na nga mga Mars, another day, another vlog! Maaga nga pala kami nakapagsara ngayon ng munting tindahan mga Mars ko dahil meron kaming pupuntahan today at minsan lang talaga mangyari to sa isang taon. Yes po, opo. Pero bago nga kami tuluyan lumarga mga Mars ko, syempre ayan, hinugasan ko na nga dito yung mga pinagkainan namin kanina. So ang dami nga hugasin neto mga Mars ko kasi alam nyo naman nagluto tayo para nga sa birthday ni Papa. So sabi ko talaga kailangan nga muna malinis nga muna dito bago namin alisan para nga pag uwi namin, eh syempre chill-chill na lang din talaga kami. So today is August 8 at birthday nga ni Papa and the same date is piyesta nga sa Sucat doon kila Jowa. So natapos naman na kami mag-celebrate nga sa birthday ni Papa at ang part 2 ng celebration niya is sa Monday na lang. Para nga pagsasabayin na lang yung birthday nila ni Kuya. So kaya naman ito nga mga Mars ko, no mga bandang hapon na nga, eto nagsara na kami ng munting tindahan. Habang ako nga ay naghuhugas ng mga pinagkainan namin at naglilinis-linis sa loob, eto naman si Jowa, nililigpit na nga yung mga minumukbang nga ng mga mababait. At ngayong araw na to mga Mars ko ay naka-schedule na talaga na magsasara nga kami ng umaga para naman kahit papano naman ay makapag-party-party naman tayo, di ba? Hindi yung lagi na lang natin kaharap is yung mga paninda. Nagdahilan pa talaga. And ayan mga Mars ko, after ko naman maghugas dyan ng plato, syempre ito namang mga ligpitin na hindi matapos-tapos. So sabi ko talaga mga Mars ko, kailangan nga pag uwi ko ay meron agad ako talaga mahihigaan na malinis-linis naman. Pero syempre mga Mars ko, di ba, ang sakit naman sa mata na ganito nga yung iiwanan mo sa bahay. Tapos pag uwi mo, ganito pa rin. Kaya naman ayan nga mga Mars ko, for the go, maglilinis muna tayo bago mag-party-party. Alam nyo naman mga Mars ko, kapag pumunta tayo ng piyesta, hindi lang talaga kain ang magagawa natin doon. Andun na talaga yung pangmalakasan na party na ibubuhos mo ang lahat ng iyong talent. Hala, charot. Sa totoo lang mga Mars ko, January pa talaga yung last na party-party namin ni Jowa. Kaya naman sabi ko, deserve natin to. Ngayon ibuhos talaga natin ang ating talento. <laughs> Charot. O siya, bale yan nga mga Mars ko, nilalagay ko na nga dito sa aming magandang platuhan itong mga nahugasan ko. Talagang kinarir ko na na bago nga talaga umuwi dito ay napakalinis na. Tapos ayan nga mga Mars ko, dahil nga piyesta nga kila Jowa doon sa may Sucat, eh talaga namang hindi nga maiwasan na sobrang traffic. So hindi naman kasi kami agad-agad nga nakapunta kaninang tanghali, gawa nga na may pasok pa si Tantan. So ayoko naman siyang pa-absinin. Sa totoo lang, sobrang nanghihinayang din kasi talaga ako sa mga activities nila na ginagawa. And then ayan, fast forward nga, nandito na nga kami mga Mars ko at ayan, meron lang kaming konting salo-salo dito. So bale, ayan, nagluto nga lang sila mama ng liempo, pati na nga rin netong manok at pansit. So simple lang yan mga Mars ko, pero ang mahalaga nga ayan, finally at nagkita-kita na ulit kami dito sa harap ng hapagkainan. At hindi lang talaga kami ang naglabas nga ng talento mga Mars ko, syempre pati nga si Tantan, ayan, for the awit. Talaga namang pinanindigan niya talaga ang kanyang favorite na kanta na With a Smile. With a Smile? With a... Basta ayun na yung mga Mars ko. Tapos ayan, mga bandang alas 10 nga mga Mars ko, nagkayayaan kami pumunta dito sa may perya. So ang balak talaga namin manood sana ng Six Cycle Man da Banda, kaso hindi na nga kami umabot. Kaya ayan, nagtingin-tingin na nga lang kami dito saglit at nayaya pa nga tayong sumakay dito sa may biking. Ang lala lang talaga dito talaga lumabas yung aking kahilu-hiluhan sa buhay. May video nga rin kami nung nakasakay kami dito mga Mars ko, pero wag ko na lang ipakita.